Yes, nakarating na kami sa titirhan namin. Dito kami ngayon for the next four nights. Osaka naman kami. Pero nagugutom na ako, kumakalang na tiyan ko. Mamaya maghanap tayo ng makakainan ulit.
Let's go.
Ito po ang bahay namin for the next four nights dito sa Osaka.
Room tour na po tayo. Hindi po masyadong bago ang aming nakuhang unit at dito po tayo mag-umpisa sa aming toilet. Maliit lang po yung toilet, nasa likod po ang hugasan ng kamay at ang upuan eh walang warmer. At dito tayo, tingnan natin ang kanilang kitchen. Okay naman siya, medyo luma lang pero kumpleto naman. Meron po siyang queen size bed at meron din pong sofa bed. May balkonahe po sa labas ng kortina at washing machine. Kumpleto at may T V at meron pong malaking closet. May mga extra pillows din. At heto, dito naman po tayo sa paliguan pumunta. Maliit lang po yung C R niya, may maliit na bathtub at maliit na lababo. Pwede na po para sa ating apat na araw na stay dito sa Osaka.
Maaga pa, medyo close na yung mga stores. Kaya nandito ako ngayon sa favorite store ko, ang Daiso. Wow! Saan ka pa? Dito na tayo, mura. Naghahanap kami ng makakainan. Pero syempre, naghahanap kami ng masarap. Naiiba.
At heto guys, naglakad-lakad po muna kami at talaga namang napakaganda. Maliwanag pa rin po dito, akala mo eh umaga. Naghahanap po kasi kami ng makakainan. Malamig po kasi kaya gusto namin kumain ng ramen. At syempre, lakad-lakad po muna tayo ng makahanap ng authentic na ramen. Natuwa lang po ako sa karatula dahil pangalan po yan ng anak ko. Tara guys, nakahanap na kami at eto guys, nakapila na't lalafang na ang lola nyo. Marami po kasing nakapila sa labas kaya dito po kami kumain. At mukhang authentic ang kanilang ramen. Maliit lang po itong resto. Vending machine din po kapag o-order para syempre wala nang turo-turo, pindot-pindot na lang. At heto na ang aking ramen. Tingnan nyo naman, very authentic talaga. Ang galing ng pagkakaluto ng itlog. Halos pare-pareho po ang in-order namin kasi hindi po ako marunong umorder kaya gumaya na lang ako. Heto na guys, lalafang na ang lola nyo. Mainit na mainit po talaga at bagong luto. Ang sarap! Ito na po ang aming next favorite. At ang kanyang mga sahog na pinaglalalagay eh talagang masarap at malasang malasa. Ang laki po ng kutsara. Para po talaga ito sa malalaki ang bunganga at malakas lumamon. At ayan, hindi na po ako magpapatumpik-tumpik at bibilisan ko na po ang paglafang dahil kumakalang na po ang aking mga bituka.
Talaga naman, sarap na sarap ako sa sabaw at talagang hinigop ko lahat at sinimot ang sarap. At talagang inuhog po ako sa sobrang busog.
Busog na busog ang lola nyo. Saktong-sakto, tapos ang tugtog. Nakapagsalita pa ako. Thank you guys for joining me sa aking paglafang.
Huwag pong kalimutan i-click ang like and subscribe button para makita pa po ninyo yung mga susunod na pinuntahan pa po namin dito po sa Osaka. Hanggang sa susunod. Bye-bye!